Ang hilig nyo pala talaga sa drama, no, dyan sa Pilipinas. Ano na lang ang mararamdaman mo kung ikaw sa ganito, ganyan? Kaya nga ilagay sa korte, di ba? Dapat nga dun sa korte para may hustisya. Bakit kailangan nasa T V? Ano, para sumikat? Is it really a case or publicity lang? Mag-isip nga kayo. Ay nako talaga, basta ako bilib ako sa mga taong may common sense tulad ko, 'di ba? Na yung mga kasong per- personal tulad kay Quiboloy, dapat nasa korte yan, 'di ba? Hindi sa Senado. Kasi alam mo, kapag Senate hearing, para yan sa taong bayan. Taong bayan ba si Quiboloy? My God, mag-isip nga kayo. Tapos parang ang drama-drama nyo pa. Hindi nyo nga alam kung ano ang totoong nangyayari. Tapos parang iniisip nyo na kayo yung biktima. Eh di dapat mag-testify kayo kung alam nyo ang totoo. At dapat magkaroon kayo ng kaso. File a case kung meron kayong ebidensya, di ba? Ganun lang kadali. Baliktarin nyo kapag kayo. Kapag may nagsabing ganyan kayo, di ba gusto niyo din sabihin na inosente ako, so dapat may hustisya ako, dapat magkita tayo sa korte, di ba? Ganun din. Napaka-unfair nyo naman, hindi nyo binibigyan ng karapatan yung tao, eh Pilipino yan, di ba? Mag-isip nga kayo.